Yun, si Eli Bless. Oh, gusto niya maligo din, guys. Oh. Oh. Mm. Mm. <laughs> Eli Bless. Ah. Nagsangsangit, umiiyak na. Pag ahon namin, umiiyak na. Gusto niya din maglublob. Oh. Oh. <laughs> Oh, kasta ti kaya na, baka itadang mo atag sangitan.
Ito, ito, muna na kayo sa akin. Kaya na, itan mo digmang eh.
Ay, tumadang kayon. Tama, o dinading nyo ta na madigmangit.
Ano kami, ala kami, ala, ala, ala.
Nagsangitan. <laughs>
Alam mo kita, tayo.
<laughs> Oh, katkatawa.
Ala, ala.
Ay, tama na, tama na, tama na.
Tama na, tama na.
Ayan, nagwawala na. Hmm. <laughs> Nagwawala. Nagwawala. Ayaw umahon. Ayaw umahon. Hmm. Yan na.
Ayaw nang umahon.
Ayaw nang umahon ang Baby Bless.
Ah.
Gusto na lang niya sa bangka.
Ito, ito.
Ah, let's go, let's go, let's go.
Nay, alam natin eh. Alam niyo, aja na may isa, aja na.
Nay.
Alam niyo, aja na may isa.
Mm. Oh, next time na ulit. Next time na ulit.
Alam tatay Gina.
Ah.
Ganam latatin na bugnay.
Oh, next time na ulit, bebeng ko. Oh, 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 oh. Nagwawala na siya, oh. Nagwawala na. Mm, mm, mm. Nagwawala. <laughs> Ayaw niyang umahon, oh. Oh, so bye-bye, guys.
Bye-bye.